Ini-appoint na ni Pangulong Benigno Aquino III si Solicitor General Francis Jardeleza bilang Supreme Court Associate Justice. Nilinaw ng Malacanang na hindi layon ng executive branch na paboran ng kataas-taasang hukuman ang inihaing motion for reconsideration sa desisyon na unconstitutional ang Disbursement Acceleration Program o DAP, kaya na-appoint si Jardeleza. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Itinalaga na ngayong araw ni Pangulong Benigno Aquino III si Solicitor General Francis Jardeleza bilang bagong Associate Justice ng Supreme Court. Kaugnay nito ay dinipensa ng Malacanang na wala itong ginawang pagpe-pressure o pinilit ang Korte Suprema upang mapabilang si Jardeleza sa shortlist ng mga kandidato sa pagka-Associate Justice ng SC.
He would have decided to on an appointment whether the Supreme Court accepted the petition or ruled the petition one way or the other. There would have been an appointment by today. It just so happens that the president felt that the right person for the job is Solicitor General Francis Jardeleza.
Sinabi rin ni Presidential Spokesman Edwin Lacierda na hindi na dapat isyu ngayon ang integridad ng Solgen, partikular na ang ginawang pagpa-file nito ng final pleading o memorial ng Pilipinas sa International Tribunal.
Despite the issues raised by the JBC, the final pleading submitted and the final memorial submitted to the ITLOS was the pleading that included that Itu Aba. So there was no issue on with respect to the integrity issue.
Kaugnay ng bagong tungkulin ni Jardeleza, pinabulaan na ng Malacanang ang umano'y ginagawang pagpapalakas ng puwersa ng executive branch sa hudikatura upang paboran ang inihaing motion for reconsideration sa ruling na unconstitutional ang DAP. Sinabi ng kalihim na napatunayan na sa ilang desisyon ng Supreme Court ang kanilang pagiging independent.
With respect to how he will act on the matter of the DAP motion for reconsideration, let's just wait for his action, whatever it will be.
Siniguro naman ni Attorney Harry Roque na bagamat Solgen ang nagtanggol sa DAP ay mag-i-inhibit ito.
Sigurado po ako na voluntaryo, no, voluntaryo siyang mag-i-inhibit at magre-recuse doon sa diskurso pagdating doon sa motion for reconsideration ng disbursement acceleration na program.
Sa inilabas naman na pahayag ni Jardeleza, nagpapasalamat siya sa ibinigay na tiwala sa kanya ni Pangulong Aquino. Tinitiyak nitong gagampanan niya ang kanyang tungkulin ng buong husay, tapat at may integridad at laging nasa isip ang kapakanan ng buong sambayanan.
Si Justice Jardeleza ay nanungkulan bilang Solicitor General mula pa noong February 2012 at na-appoint rin bilang Deputy Ombudsman for Luzon noong July 2011. Pupunan ni Justice Jardeleza ang nabakanteng posisyon ni Associate Justice Roberto Abad na nagretiro na noong Mayo. Sa kasalukuyan sa 15 justices ng Korte Suprema, 5 na dito ay appointee ni Pangulong Aquino. Nel Maribojoc, UNTV News Worldwide.